Huwag muna sanang lumukas. Bayan, yung mukha talaga. <laughs> Hi! Nagkita ulit tayo. Hello, hello! Good day mga sisi! May lakad kami na loloharin nyo ngayon. Pupunta muna kami sa kanila. Bibisita muna kami kila mama, sa mama ni Lolo Hari nyo. Doon muna tayo, no? Huwag sana tayong abutin ng ulan mga sis. Makulimlim na naman ang langit. Alin?
Wala tayong payong.
Wala pa naman kaming dalang payong. <laughs> Panira ng araw pag uulan. Huwag naman sana. Baka masira yung lakad natin. Ako kasi minsan lang ako pumunta kila Lolo Hari nyo. Eh siya always naman siya lagi nandun. Pag wala siyang pasok, dun siya pumupunta. Ako minsan lang ako bumisita dun. Sana nandun si CK para may makulit tayo dun mga sis. Bibili muna kami ni Lolo Hari nyo ng pangmerienda nila dun mga sis. Dito na lang tayo sa Makings. Ayun. Titingin lang muna kami ng tinapay. Hi! Nagkita ulit tayo. <laughs> Parang kagagaling lang namin dito kagabi. Oh, di ba? May sulit pack sila mga sis. 99, may 5 piraso ka na. Ayun na yung mamon. Tapos yung assorted. <clears throat> Oh, ito sana masarap oh. Tapos yung mamon. Galing na kami dito kagabi. Ayan oh, si ate. Yung kahera nila, <laughs> natatandaan niya kami. Bumili din kami dito kagabi. Alin? Oh, yan na. Parang assorted. Okay na yan. Ang fresh natin today, oh. Ang ganda natin. <laughs> Ayan si ate, oh. Naiwan kasi namin yung payong dito <laughs> kagabi. May customize din pala silang cake. May customize sila ng cake dun mga sis. Pwede ata kayo magpa-customize dyan sa kanila. Sakay na tayo na ng jeep. Saan tayo sasakay? Ah, dun sa kabila. Tara na. Sasakay na muna kami ng jeep mga sis. Wala pang pasahero mga sis. Saglit lang biyahe kila Lolo Hari yung mga sis. 30 minutes lang siguro kung hindi traffic. Eh ngayon wala naman masyadong traffic kaya medyo mabilis yung biyahe natin. Nasa jeep pa naman tayo. Malayo-layo pa siguro. Wala pa naman 30 minutes.
Wala din masyadong pasahero si Kuya. Ilan lang kami dito sa loob. Sunday kasi, bayan yung mukha talaga. <laughs> Bajus mga sis, medyo maambon na. Naubutan tayo ng ambon dito sa biyahe. Huwag muna sanang lumukas. Ayan. Medyo malaki na yung patak niya. Sana wag bumuhos yung ulan muna. <laughs> Hindi pa tayo nakakababa. Papatila muna tayo ng ulan mga sis. Nakababa na kami. Medyo lumakas na yung ulan, no? Wala kasi kaming dalang payong. Malapit na din na kami dito. Lalakad na lang kami dun diretso. Pababa dun sa bahay nila Lolo Harry nyo. Sana ho tumila yung ulan. <laughs> Dito kami nakasilong.